Simulan ang iyong araw na may pananampalataya, proteksyon at ang makapangyarihang presensya ng Diyos. Kumusta ka, mahal kong kapatid sa pananampalataya? Ikaw ay nasa channel na Os Efeitos da Palavra, isang lugar kung saan araw-araw nating pinapalalim ang ating relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at ng Kanyang salita. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang pagkakataon. Pindutin ang subscribe button, i-activate ang notification bell at ibahagi ang panalanging ito sa isang tao na mahalaga sa iyo. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya, pag-ibig at ang liwanag ni Kristo. Ngayon, ihanda mo ang iyong puso dahil sama-sama tayong lalapit sa Diyos at tatakpan natin ang buong araw na ito ng mahal na dugo ni Jesus. Amang makapangyarihan sa langit, sa bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyong banal na presensya ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat, Panginoon, sa panibagong pagkakataong mabuhay. Salamat sa kaloob ng buhay, sa pagbukas ng aking mga mata, ngayong umaga, sa hininga, sa pakiramdam, at sa pagkakaroon ng pag-iral. Bawat umaga ay isang regalo mula sa iyo. Isang bagong simula, isang panibagong pagkakataon upang lumago, magmahal, itama ang landas, at mas mapalapit pa sa iyo. Kaya naman ako'y nagpupuri at sumasamba sa iyo. Sa sandaling ito, iniaalay ko sa iyo ang buong araw na ito. Iniaalay ko ang aking mga kaisipan, damdamin, mga salita, mga kilos, bawat lugar na pupuntahan ko, bawat taong makakasalamuha ko. Naway ang lahat ay mapasailalim sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Naway lahat ng ito ay para sa iyong kaluwalhatian. Naway hindi ko ituring ang araw na ito na parang basta na lamang lilipas, kundi mamuhay ako ng may layunin, ginagabayan ng iyong espiritu at nakaayon sa mga plano mong inihanda para sa akin. Panginoong Jesus, naniniwala ako sa kapangyarihan ng iyong dugo. Naniniwala ako na sa pagbuhos ng iyong mahal na dugo sa krus, iyong tinalo ang kasalanan, kamatayan at lahat ng kapangyarihan ng kaaway. At sa pananampalatayang ito, ako ngayon ay nananalangin at nagpapahayag. Ako'y nababalutan ng iyong dugo, Jesus. Takpan mo ang aking buhay, aking tahanan, aking pamilya, aking kalusugan, aking mga relasyon, aking kabuhayan, aking trabaho, aking ministeryo, at mga pangarap. Takpan mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao ng iyong dugo, Panginoon, upang walang puwang ang kaaway.
Takpan mo ang aking isipan upang hindi ito mapasok ng mga negatibong kaisipan ng takot, pagkabalisa, kahalayan o kabiguan. Linisin mo ang bawat isip at layunin ng aking puso. Takpan mo ang aking mga mata upang makita ko ayon sa iyong paningin. Takpan mo ang aking mga tainga upang marinig ko ang iyong tinig. Takpan mo ang aking mga labi upang magsalita ako ng mga salitang may buhay, kapayapaan at pagpapala. Naway ang iyong dugo, Jesus, ay maging kalasag sa aking paligid, isang tatak na ako ay pag-aari ng Diyos. Naway kapag tiningnan ako ng masasamang espiritu, makilala nilang ako ay pagmamay-ari ng Kordero at wala silang kapangyarihang hipuin ako. Panginoon, baguhin mo ang aking puso sa pamamagitan ng iyong pag-ibig. Sa maraming pagkakataon, ako'y sugatan, pagod, at nawawalan ng gana na magmahal sa mundong puno ng lamig at pagkakaila. Pero kapag tumingin ako sa iyo, Jesus, nakikita ko ang pag-ibig na hindi nagbabago, hindi nabibigo, at laging nagbibigay ng buo. Turuan mo akong magmahal gaya ng iyong pagmamahal. Turuan mo akong magpatawad kahit masakit. Turuan mo akong umunawa kahit ako'y hindi nauunawaan. Turuan mo akong yumakap kahit tinatanggihan ako. Naway maging buhay na daluyan ako ng iyong pag-ibig dito sa mundo. Naway sa aking mga kilos makita ang iyong biyaya. Naway ang aking buhay ay magsalita ng mas malakas kaysa aking mga salita. Tulungan mo akong pagalingin ang mga sugat sa aking damdamin na humahadlang sa akin upang magmahal ng buo. Pagalingin mo ang mga hinanakit, trauma at pagtanggi na nananatili sa kailaliman ng aking kaluluwa. Ibalik mo ang kakayahan kong magtiwala, maniwala sa kabutihan at makakita ng kagandahan sa mga tao at sa bawat sitwasyon. Panginoon, ang iyong salita ay ilaw sa aking mga paa at tanglaw sa aking landas. Nais kong mamuhay ayon sa iyong katotohanan, hindi sa mga kasinungalingan ng mundo. Sinasabi ng iyong salita na ako'y higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus. Roma 8:37. Ipinaaalala nito na ikaw ang aking pastol, kaya wala akong kakulangan. Awit 23:1. Tinitiyak nito na walang sandatang ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Isaiah 54:17. At kahit may bumagsak na libo sa aking tabi at 10,000 sa aking kanan, hindi ako maaapektuhan. Awit 91:7. Kaya ngayon, pinipili kong maniwala. Maniwala sa iyong mga pangako at hindi sa aking mga problema. Maniwala sa iyong kapangyarihan, hindi sa laki ng aking kinakaharap. Maniwala sa iyong oras, hindi sa aking pagkabahala.
Panginoon, maaaring dumating ang mga pagsubok ngayong araw. Maaaring may mga hamon, kalungkutan o pag-uusig. Pero isang bagay ang alam, and goal kasama kita. Palakasin mo ako laban sa mga paninira, pagsubok at hadlang. Huwag mo akong hayaang manghina. Kapag ako'y natatakot, hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay. Kapag ang takot ay nais akong paralisahin, ipaalala mo sa akin na mas makapangyarihan ka sa lahat. Ilagay mo sa akin ang buong baluti ng Espiritu, ang helmet ng kaligtasan, kalasag ng pananampalataya, espada ng Espiritu, sinturon ng katotohanan, baluti ng katuwiran, at sapatos ng kapayapaan. Bigyan mo ako ng kakayahang pagtagumpayan ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan, tugunan ang galit gamit ang pag-ibig, labanan ang kasalanan gamit ang kabanalan, mamuhay ng tapat kahit walang nakakakita. Ngayon, Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang aking mga pangangailangan. Alam mo ang laman ng aking puso kahit hindi ko ito sabihin, ngunit ibinubukas ko sa iyo ang aking kaluluwa. Iniaalay ko ang aking pamilya. Ingatan mo, pagpalain, iligtas, pagalingin, baguhin. Iniaalay ko ang aking trabaho. Buksan mo ang mga pintuan, pagpalain, gabayan. Iniaalay ko ang aking kalusugan. Pagalingin mo kung anumang nasira o may sakit. Iniaalay ko ang aking mga pangarap. Kumpirmahin mo ang mga galing sa iyo at alisin ang mga hindi ayon sa iyong layunin. Iniaalay ko ang aking ministeryo. Gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban upang makaapekto ng buhay at magbigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Espiritu Santo, ikaw ay malugod kong tinatanggap sa araw na ito. Ikaw ang aking gabay, aking kumpas, aking karunungan. Nais kong maging sensitibo sa iyong tinig. Nais kong makilala ang iyong mga tagubilin kahit ito'y mahirap sundin. Turuan mo akong hindi umasa sa sarili kundi sa iyo. Espiritu Santo, huminga ka sa akin ngayong umaga. Panibaguhin mo ang aking lakas. Panariwain mo ang aking pananampalataya. Linisin mo ang aking layunin. Ilayo mo ako sa panlilinlang at pahiran mo ako upang mamuhay ako ng may espiritual na autoridad. Panginoon, ang mundo ay nababalot ng kadiliman, ngunit tinawag mo kami upang maging liwanag, maging asin ng lupa. Huwag mo akong hayaang matakot, manahimik o makiayon. Hayaan mong magliwanag ako sa liwanag ni Kristo kahit sa gitna ng dilim.
Naway ang aking patotoo ay magsalita ng mas malakas kaysa aking opinyon. Naway ang buhay ko ay maging halimbawa, ang aking tingin ay magdala ng pagtanggap, ang aking paghipo ay magpagaling, at ang aking presensya ay magdala ng kapayapaan. Gamitin mo ako ngayon, Panginoon. Gamitin mo ako ng may tapang na sa pamamagitan ko makilala ka ng iba at lumawak ang iyong kaharian. Ipinapahayag ko sa pangalan ni Jesus, ito ay magiging araw ng kapayapaan, proteksyon at pagliligtas. Walang kasamaan ang makakasama sa akin. Walang pana ang tatama sa akin. Lalakad ako sa ilalim ng iyong biyaya at awa, Panginoon. Makikita ko ang mga himala, mararamdaman ang iyong presensya, at ako'y magiging kasangkapan ng pagpapala. Ipinapahayag ko na ako'y nasa ilalim ng banal na dugo ni Jesus at walang sino man ang makapagtatagumpay laban sa akin. Ito ay magiging araw ng mga patotoo, paglago, kapayapaan sa loob, at pag-unlad sa espiritu. At sa pagtatapos ng araw na ito, masasabi ko, "Hanggang dito'y tinulungan ako ng Panginoon." 1 Samuel 7:12. Ama, inihahandog ko ang araw na ito sa iyong mga kamay. Iniaalay ko ang aking mga hakbang, landas, at mga plano. Mangyari nawa ang iyong kalooban, sapagkat ito'y mabuti, kaaya-aya, at ganap. Ako'y nagtitiwala sa iyo. Ako'y nagpapahinga sa iyo. Mahal kita at niluluwalhati kita. Salamat, Jesus, sa iyong pag-ibig, sa iyong dugo, at sa iyong presensya. Isasabuhay ko ang araw na ito ng may tapang, pananampalataya at kagalakan, dahil ako'y kasama mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ako'y nananalangin at nagpapahayag. Amen. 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 Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, i-type ang iyong amen sa mga komento. Ibahagi ito sa taong nangangailangan ng mensahe ng pananampalataya. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Os Efeitos da Palavra. Makikita tayo muli bukas para sa isa na namang panalanging puno ng kapangyarihang espiritual. Naway ang dugo ni Jesus ay sumaiyo ngayon at magpakailanman. Magkaroon ka ng isang pinagpalang araw.